Po. Haluin na natin. Ayan. Tapos ito, lalagyan ko ng egg para prito. Ayan siya. Ganun po tayo. Pag may mga tirang ulam, uh, hindi naman siya sira. Pwede pa. I-remodel natin. Hindi ko na siya lalagyan ng ingredients kasi may lasa na yung giniling. Ganun po ako guys, basta merong leftover na ulam, pag pwede pa siya, hindi naman siya sira kasi nakalagay naman siya sa ref. Mini-makeover ko siya para walang masayang. Kasi po ang mahal ng bilihin ngayon. Ito na siya. Iprito ko na to siya. Tapos sausaw sa ketchup, di ba? Ayos na. <laughs>